Dami ng suwaki, putik na yan. Tag-anuhan kasi nila ngayon, season nila. Pag April kasi yun, taghulihan, aray! Yung season kasi dito is April talaga, taghulihan talaga o dumadami sila pag tuwing Abril. Ganon. Tapos maunod kung tawagin sa amin, maraming laman. Masarap po suwaki. Di ko alam sa inyo, comment down below kayo mga kung kumakain kayo niyan. So yun na nga mga kayot. Dolo for today's video. Good morning, good afternoon, good evening. Kung anong oras mo man to mapanood. So ito yung, maon ba?
Marunong na nga.
Ha?
Tunaw na.
Tutunaw ba yun? So ngayong araw na to mga kayot, nandito kami ngayon sa tada! Ito yung pangalawang yugto ng aming vlog dito sa pangawa dito ng mga suwaki kung tawagin sa amin. Di ko alam kung anong tawag sa inyo nito. Kasalukuyan, ayan na po, puno na yung lalagyan naming timba. Ayan. Tapos dito mapupuno na rin, mga kalahati na rin yung dito sa may bandang sakayan. So medyo hindi na-afford ng ating camera at ako'y medyo naiinitan na yung camera natin. Kasi nga mainit nga talaga yung panahon, so kailangan natin takpan. Ito lang pangalawang vlog, ay pangalawang yugto ng ating pagbablog dito. So yan. Tinalian na siya, tinalian na, lagyan na pala ng tali yung sakayan o yung bangka na ino natin. Ayan. Oh, may nakuha pang sahang. Ito yung masarap sugba. So, may meron pa rin mga shells o tinatawag sa amin, itagunhason kung tawagin sa amin. Yan. Meron pa dyan iba. May dalawa pa ata dyan yung tawag na basta yung mga matulis yung puwet, ganun. Nilagyan na pala niya ng tali yon kasi di ako makapagbugsay-bugsay o makapagsagwan mga kayot gawa ng walang paghawak ng kamera. And maya-maya tayo na rin mamumuso-muso dyan. Ay, boy! Kung hindi man tayo habang at doon pala yung Altinel Beach.
Ay, putek!
Malapit lang kami sa Altinel. Punta na kami doon sa ay. Habang tayo'y magkayakap, hindi man tayo. Ano? Abak? Hindi mo napapusaon.
Ha?
Ini.
Ha?
Hindi mo napapusaon.
Ito.
Din? Ato sila dito?
Gatong sa ninoy.
Ha?
Gatong pa.
Sa malandong dapat.
Ang dami nito. Yun pala, shoutout nga pala dyan sa mga tropa natin dyan na mga isda. Shoutout. Oh. Mababaw lang to eh. Siguro magdadalawang dipa na sila. Yun oh. Dami ng suwaki. Putik na yan. Tag-anuhan kasi nila ngayon. Season nila.
Abril.
Pag April kasi yun. Taghulihan. Aray! Yung season kasi dito is April talaga. Taghulihan talaga o dumadami sila. Pag tuwing Abril. Ganon. Tapos maunod kung tawagin sa amin, maraming laman. Masarap to suwaki. Hindi ko alam sa inyo, comment down below kayo mga kung kumakain kayo niyan. Pa.
Kaya magagupot kasi yung pag-uwi, tinuno eh.
Ano, tama na yun eh.
Sit pa na.
Tugnaw mo saan eh.
Damo dito dito na balay. Bago mga abot.
Ah.
Masayang pa na.
Paldo-paldo ka pala ngayon.
Kwarta.
Ano nagawa ka na, no? Starfish. Dali daw eh. Kuha ka ng starfish. Starfish. Arad ka na ko, oo. So may tayom. Ara kulay puti.
Ito na rin nakakita.
Ara duwa ka bilog ka din na. Tulo.
Uyot.
Ano di man.
Kawin ang bigis na yun. Gayong.
Oh, di. Tulo ito kabilog, kapigis tayo.
Ikaw buso.
Kung ano si Jundi kay, siya na taga-video. Ano siya? Binuso na niya. Para astig. Para astigon, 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 astigon. Pwede yung mga bata. So, ay, siguro mag-isang oras pa lang kami ito mga kayot. So, yun. And shoutout nga pala dyan sa mga tropa natin, sa mga... Boy, mainito talaga ako ni boy. Sa SFBRU, yun, mega love shoutout sa mga basketball, sa mga basketball ng Pilipinas, sa Minyo Group, yun. Dami na, mapupuno na.
Ah!
Utang. Maayo lang kami, may ayos na gali na sakayan. Kung warang sakayan, wala ka mo lang ina ha. Kabalik-balik. Wala naman. Actually talaga mga kayot, ano to? Scripted talaga tong video na to mga kayot. <laughs> Tinaniman niya namin, sobrang dami dyan ng suwaki.
Ano?
Scripted dyan mga kayot, ano? Ito yun, meron na naman siyang huli. <laughs>
Oh.
Meron pa kami starfish. Dapat yung unom, ang kuhaan mo.
Ano rin?
Unom na, ano.
Are.
Unom ang kaway niya.
Ay, tayo. Dali, putik.
Ano walo, kaya mo? Walo. Ano walo? To, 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 to. Oh, dali. Oh, pali ba? Paikot-ikot lang kami dito. Ayan, oh. Oh. Yucks.
<laughs>
<laughs> Dami, no?
Ah.
Yucks. <laughs> Kita-kita sa camera. Andiyan na kami sa Bunaag, Buniag, kung tawagin sa amin, Buniag, malapit na kami. Woo!
Doon tayo sa mga kabila, guys. Mga tayot.
Wee!
Mga tayot.
Yun, ganda ng dagat talaga dito eh. Putik na yan. Oh, dito na kami sa Buniag. Puro buhangin na to. Mga buhangin. At kung hindi man na tayo.
Ay, pagkaputi. Ayaw. Kaya magpati na.
Ano? Sige. Oh. Ano? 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 Sige. Oh. Sige. Ano? Ano? Sige. Kaya pa? Oh, sige. Swimmers ka, di ba? Swimmers yan eh. Oy, nakahanap din kuputan. <laughs> Nakapahuway. <laughs> Kaya dalom. Buhos.
Hindi ko kaya.
Ha?
Kaya. Pero
Yung kaya busod ka babaw sa raho.
Halimbawa niya.
Ada kita mo pa nga ng baybay oh. Go. Ah, ta bye bye.
Ay, pagkapaos. Dati puti kay. Ay, mga kubat.
Pag mabot ko siya bumuhi ka. <laughs>
Ay, pating, pating. Jutin, pating.
Naman.
Aduh.
Pating ko na. Ate, tuloy na magod.
Demonyo!
<laughs> Na, na, na. <laughs> May shark, may shark.
Wala, ay,
Uy, ang plastic!
Marubay na!
So yun mga, dito ba ito tatapos? Hintayin nyo lang kami yung part 3 nito, yung pag ano na namin.
Marubay na tayo.
Pagtitiktik nitong mga suwake. Let's go!